Magandang umaga, panibagong buhay, panibagong araw at panibagong pag-asa na naman para sa ating lahat. Tara, samahan niyo akong iinsalada ang binigay ni Miss Lovely La Chica Mira na pansit-pansitan. Ito ay napakamaraming or napakaraming benepisyo sa ating katawan. So ayan, isearch nyo na lang kung ano yung mga benepisyo nito. <laughs> Natuwa lang ako kay, kay Miss Lovely. Thank you so much, Miss Love. Salamat, salamat, salamat. Tinanong niya kasi ako kung kumakain daw ako ng pansit-pansitan. Sabi ko, yes naman. Ito ay iniinsalada ko lang talaga kasi. So ayan, ito ay gamot sa kapag ka hindi ka, yung nababalisaw-saw ka, ayan. Basta marami pang iba. So, hindi ko na para isa-isahin pa dito. Ipapakita ko na lang kung ano ang ginawa ko dito sa pag-iinsalada ko ng pansit-pansitan or awot ang tawag namin nito sa amin sa Bicol. Simpleng awot pero napakaraming benepisyo, or simpleng damo pero napaka-, uh, napakaraming benepisyo para sa ating kalusugan. So ayan, may basis po ito. Panoorin nyo na lang sa YouTube. Ang akin lang ay ipapakita ko kung paano ko siya ginawang ensalada. Napakadali lang. So ayan, naglagay lang ako dito ng kamatis, ng sibuyas, ng bawang. At syempre bago mo gawin ang lahat ng yon, ay hugasang maigi. Kasi syempre may mga ugat pa yon, may mga lupang kasama. So eto ay hinugasan ni tatay ng maigi. And then hinimay ko na lang, or ang tawag sa amin ginito, ginirito ko. <laughs> So ayan, ganyan lang ang aking ginawa. Hinimay-himay ko. Sinama ko lang yung mga stem. Ayan, ang tinanggal ko lang dyan gamot. So ayan, naghiwa na rin si tatay ng sibuyas, bawang, kamatis, and then syempre lalagyan ko ng lemon, ng ground black pepper. Ayan, pinigaan ko na nga ng lemon. So napakasarap nito. Pwede ring suka pero napakasarap lemon. Pwede ring kalamansi. Pero sa akin kasi kakaiba ang lasa ng lemon. Kaya kung may lemon din lang naman, lemon ang ilagay. And then mura po ang lemon ngayon. Six pieces for one hundred pesos. Unlike before, umabot ng fifty pesos per piece. twenty-five pesos, thirty pesos per piece. So ayan, nilagyan ko na ng black ground pepper and then ng asin. So ayan, ang ginamit kong asin dito yung pink salt. Paubos na kasi ang pink salt. Hindi pa ako nakakapunta ng S and R. Kasi doon ako bumibili yung Kirk, Clerk, ah, Kirkland ang binibili ko. Para sigurado ako na pink salt talaga siya.
Kasi may nabili ako doon sa mall. Parang ano, parang iba dun sa pink salt na nabibili ko sa S N R. Ayan. So, ayan. Hinalo-halo ko lang and then napakasarap nitong ipares sa tuyo, sa prito, or pwede mo rin naman siyang papakin alone. So, ayan, halo-halo lang. Kung may olive oil, napakasarap din lagyan ng olive oil po nito. And then, kung hindi bawal sa inyo ang sugar, pwedeng lagyan ninyo ng konting-konting sugar. So, ayan na po. Ito na ang ating finished product. Ayan. Ako lang ang kumain nito. Sub- sobrang sarap talaga. <laughs> Subukan nyo na rin. Napakarami nito lalo ngayong maulan. Napakaraming tumutubo nito. And then, iinit. So, sobra. Thank you so much for watching. See you next time. Bye!